Okay, mga kababayan, mga kaibigan sa buong mundo, mula U S hanggang U A E, ha? Canada hanggang Japan. Welcome to another explosive episode of Pipol Power. Ngayon, pag-uusapan natin, no? Yan. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang mainit na issue na nagpapakulo sa Philippine politics, ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Pero teka, may balita, pinapaikot na ang resolusyon para ibasura ito. Is this people power at work or just another political chess move? Let's unpack this with facts, wit, and sprinkle of shade. Ang tanong, is this is is this a victory of for accountability or is it a plot to silence a powerhouse like Sara? At bakit nga ba si Senate President Chiz Escudero ang nasa gitna ng kontrobersiyang ito? Ha? Buckle up dahil ilang mga minuto tayong itong deep dive natin full of tea, truth, and tawa. Kung ikaw ay isang O F W sa Dubai, <clears throat> excuse me po, nurse sa U K o estudyante sa Pinas, this episode is for you. Hindi lang natin tatalakayin ang drama, bibigyan natin kayo ng context, analysis at sariwang perspective, ha, para maintindihan kung paano naapektuhan ang bayan natin. Plus, may practical tips kami, no? Para sa mga kabataan at O F W, ha, na talagang tumutok sa ating programa. Bago tayo magsimula, mga ka-People Power, i-hit nyo na ang like button, i-subscribe with notifications on, at i-share ito sa mga kaibigan nyo sa U S, Canada o kahit saan sa mundo. Kung gusto nyong suportahan ang aming content, ng super thanks, kahit maliit, malaking tulong yan para mapanatili natin ang ganitong klaseng discussion. I-comment ka rin, ha? Mag-comment ka rin sa baba. Team Sara o Team Chiz ka? Let's get this convo started. Okay, so agenda to, parang klase, no? Today, we're diving into the impeachment complaint against V P Sara. Ano ang laman nito at bakit biglang may usap-usapan ng dismissal? Excuse me po. Si Chiz Escudero, hero or strategist? Why is he at the center of this storm? A balanced breakdown, no? Ano ang sinasabi ng pro-impeachment at anti-impeachment camps? Okay, sa global context naman, how does this affect O F Ws and the Philippines image abroad? Okay, uh, keep your, ano, so may mga kwento kami na magpapangiti at magpapaisip din.
By the end, you'll have the tools to join the conversation, whether you're in Manila, Melbourne, or Munich. Let's go! Okay, noong February five, twenty twenty-five, Pinas nang i-impeach ng House of Representatives si Vice President Sara Duterte with over two hundred signatures from lawmakers. Dahilan, betrayal of public trust, graft and corruption, culpable violation of the Constitution, iba pang high crimes. Pero teka, bakit nga ba ito ah, biglang umingay? six hundred twelve point five million pesos na un- unaccounted intelligence funds at allegations ng extrajudicial killings mula sa Duterte administration. Ha? Heavy, right? Pero here's the kicker. Si V P Sara mismo ang isang nag-isang interview, ah, okay, pero ngayon may usap-usapan na by uh, may resolusyon para ibasura ang impeachment case na ito. At si Senador Ronald Bato de la Rosa ay nasa likod nito with Senate President Chiz Escudero denying any official uh, filing. No? So anong nangyayari? Is this the case of people power? Ha? Protecting Sara or political maneuvering? Okay, imagine this, ha? Imagine this, mga kaibigan, may congressman nagtatalo sa House habang si V P Sara kalmado lang sa isang tabi, sipping her coffee. Oh, sarap ng kape. Parang sinasabing, "Go ahead, try me." Tapos bigla si Bato de la Rosa sa Senate, ah, waving a draft resolution like it's the script of F P J's Ang Probinsyano. Pero si Chiz Escudero, chill lang. Sabi niya, wala pang ganyang resolusyon. Calm down, mga bes. Pero ang tanong, is he really neutral or is he playing four D <laughs> chess to protect Sara and secure his Senate presidency? Okay, no? <clears throat> Kung si V P Sara ang nasa Marvel movie, she'd be the one saying, "Impeachment, been there, dodge that." Pero seryoso, mga kaibigan, ang drama sa Senate parang teleserye na. May plot twist, may backstabbing, at may mga extra na masyadong feeling starring. Pero let's be real, ha? Ang tunay na tanong ay sino ang tunay na direktor ng palabas na ito? Okay, mga ka-people power, si ano ang tingin ninyo? Ha? Is the impeachment complaint a legit call for accountability or is it a political witch hunt? Comment below, and if you're watching from Saudi, U A E, or anywhere abroad, nyo rin kung paano ito naapektuhan ang view nyo sa Philippine politics. Don't forget to hit the, that like button and share sa group chats nyo. O, si Senate President Chiz Escudero ang nasa hot seat ngayon. Siya ang nagpostpone ng presentation ng articles of impeachment from June two to June eleven, citing priority legislation. Teka, Ng critics, parang stalling tactic lang ito. Representative-elect Leila de Lima, yan, ito isa pa to eh, no? At Akbayan Representative Cendaña, galit na galit. Sabi nila, is Chiz afraid of Sara or is he protecting her? Pero si V P Sara mismo ang nagtanggol kay Chiz, saying, hindi natatakot yan, kilala ko siya. Si Escudero bilang abogado, malinaw na sinabi na ang Senate ay isang continuing body, meaning the impeachment can carry over to the twentieth Congress. Pero bakit nga ba niya ipinagpaliban? Sabi ng supporters niya, it's about prioritizing laws na kailangan ng bayan like the twelve bills from the LEDAC meeting. Pero ang detractors, sinasabi nila, he's delaying to keep the Duterte's bloc support and secure his Senate presidency. Sino ang paniniwalaan natin? Okay, kung si Chiz ay nasa circus, he'd be the ultimate juggler. Sa isang kamay niya ang isang Senate, no? Sa kabilang kamay, ang suporta ah, ng Duterte bloc. At sa gitna, ang pressure mula sa House na, "Chiz, bilisan mo, no? Nako, Romualdez." Pero si Chiz, cool as cucumber. Sabi lang, "Chill guys, I got this." Pero aminin natin, ang tunay na tanong, is he delaying for the people or for his political survival? Huwag kang magpapaloko, people power. Kung ikaw ang nasa posisyon ni Chiz, ano ang gagawin mo? Push the impeachment trial or focus on legislation? Comment below. Lalo na kung nasa Australia, Canada o U S ka, anong take mo sa leadership style ni Chiz? No? Hit that subscribe button para sa mas maraming ganitong content at mag-super thanks para suportahan kami. Okay, ang pro-impeachment camp led by figures like Leila de Lima and the Makabayan Coalition argues na kailangan managot si V P Sara sa six hundred twelve point five million pesos na unaccounted intelligence funds. Sabi nila, this isn't just about money, it's about accountability for alleged corruption and human rights violations tied to the Duterte era. No? Sabi ni ano, sino ba to? Si Representative Percy Cendaña. Cendaña. Halimbawa, the public wants a trial. Even V P Sara herself is ready to face it, to face it. Plus, may two hundred plus congressmen na sumusuporta sa impeachment. Hindi ba sapat na dahilan yan para ituloy? Sabi ng progressive groups, kapag hindi natuloy ang trial, parang sinasabi ng Senate na okay lang magmalabis ng sa kapangyarihan. Lentek na yan. Um, you, uh, ewan ko sa inyo. Big words, big accusations. Pero ang tanong, is this about justice or is it a vendetta against the Duterte dynasty?
Okay. Sa kabilang banda, ang anti-impeachment camp, camp kasama si Senador Bato de la Rosa naniniwala na ang kasong ito ay politically motivated. Sabi ni Bato, he's drafting a resolution to dismiss the impeachment case, calling it a de facto dismissal under the Constitution. Si V P Sara, sinasabi niya na wala siyang tinatakbuhan at handa siyang harapin ang trial. Pero bakit nga ba gustong-gusto ng supporters niya na ibasura ang kaso? Kasi basura ang kaso! Hindi niyo po ba nakikita yun? Ang argumento, no? The impeachment is a distraction from the more pressing issues like economic recovery, O F W welfare, and passing priority bills. Sabi rin ng Pulse Asia Survey noong May twenty twenty-five, fifty percent ng Filipinos ay hindi sang-ayon sa impeachment. Kung kalahati ng bayan ay ayaw, bakit ipipilit? Plus, si Chiz Escudero bilang neutral daw, sinabi na walang resolusyon na filed as of June four, twenty twenty-five. So is this the case of people power, protecting our beloved leader, or a Senate playing it safe? Kung titignan natin, parehong may punto ang pro-impeachment camp wants transparency. Sino ba ang ayaw niyan? Pero ang anti-impeachment side, they're saying, let's focus on what benefits the massa first. Bilang mga Pinoy, sanay na tayo sa political drama. Pero ang tanong, is this impeachment worth the time and resources? I don't think so. Or should we let V P Sara continue her work? Dapat lang. Kung ikaw ang magdidesisyon, saan ka pupunta? Mga kaibigan sa Hong Kong, Italy at Netherlands, ano ang take nyo? Should the Senate push through with impeachment or ibasura na? Comment ka naman sa baba. Share this video and let's make the discussion global. Like and subscribe para updated kayo sa Philippine politics. Kung nasa Saudi, U A E o U S ka, bakit mahalaga ang isyong ito? Simple, ang political stability sa Pinas ay direktang nakakaapekto sa ekonomiya, remittance policies at O F W welfare programs. V P Sara bilang education advocate ay may track record ng pagtulong sa mga kabataan at teachers. Something na mahalaga sa O F W families na gustong magandang edukasyon para sa mga anak nila. Siyempre, kung matanggal sila, kung matatanggal siya, ano mangyayari sa mga programang ito? Image ng Pinas abroad. Kung magulo ang politika natin, ng international community ay unstable that could affect investments, tourism, at maging ang visa policies para sa O F Ws. Kaya naman, mga kababayan, kailangan natin maging aware at vocal sa ganitong usapin. Kung titignan natin ang U S, halimbawa, na impeach si Trump, pero hindi siya natanggal. Same logic ba ang dapat gamitin kay V P Sara? Or is the Philippine context different?
Sa South Korea, na-impeach President Park Geun-hye noong twenty seventeen, pero it took public protest and a strong case. Sa Pinas, parang ang laban ay more about political alliances than hard evidence. Ano sa tingin ninyo, mga ka-people power? Kung nasa Japan, Germany o New Zealand ka, paano naapektuhan ng Philippine politics ang buhay mo bilang O F W? Share your stories below. At kung gusto ninyo ng mas maraming ganitong content, i-hit ang subscribe button at mag-super thanks para suportahan kami. Let's keep the convo global. Okay, welcome to As the Senate Turns, no? Sa episode natin ngayon, no? Uh, si Chiz Escudero, ang swabe na Senate President, ay naglalakad sa manipis na lubid, no? Sa isang banda, ang House na parang mga kontrabida, kontrabida, shouting, "Ituloy ang impeachment." Sa kabilang banda, ang Duterte bloc na parang loyal na fans, chanting, "Ibasura, ibasura yan." At si V P Sara, she's the leading lady, cool and composed habang ang lahat ay nagkakagulo. Pero teka teka, may plot twist ha. Si Bato de la Rosa, ang loyal sidekicks, no? Biglang ng resolusyon na parang script ng action movie. Pero si Chiz, sabi niya, "Wala akong alam dyan." Sus Mariosep, parang teleserye ng... Pero seryo, seryoso, this drama shows how politics in the Philippines is a game of alliance. Alliances, egos, and power plays. So let's rewind. V P Sara, anak ng dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, ay kilala sa kanyang no-nonsense style. Naging mayor ng Davao, naging V P at ngayon nasa hot seat. Pero si Sara ay hindi baguhan. Her track record shows she's a fighter. Si Chiz naman, isang veteranong politiko, ay kilala sa kanyang charm at legal mind. Pero bakit nga ba sila ang sentro ng drama ngayon? Isang kwento. Noong twenty sixteen, si Chiz ay tumakbo bilang tumakbong vice president, no, kasabay ni Grace Poe. Hindi siya nanalo pero napatunayan niya ang kanyang political savvy. Fast forward to twenty twenty-five, he's navigating the Senate like a pro, balancing the Duterte bloc and the pro-impeachment camp. Pero ang tanong, is he protecting Sara out of principle or is he, or is he just securing his seat? Ang sagot, nasa inyo rin, mga ka-people power. Mga kababayan sa Norway, Denmark at Sweden, ano ang take nyo sa political drama na ito? Is it time for Sara to face the trial or should we trust Chiz leadership? Comment below, ha? Share this video and hit that like button. Kung gusto nyo ng mas maraming deep dives, subscribe na! Okay, mga ka-people power, let's wrap this up. Ang impeachment complaint laban kay V P Sara Duterte ay isang test ng ating demokrasya.
On one hand, may mga lehitimong tanong tungkol sa accountability, sino ba ang ayaw ng transparency? Pero on the other hand, ang resolusyon para ibasura ang kaso na sinuportahan daw ni Bato de la Rosa ay nagpapakita ng people power, ang suporta ng masa kay Sara. Si Chiz Escudero bilang Senate President ay nasa gitna ng balancing duty and politics. Kung tatanungin natin ang O F W sa U S, Canada o U A E, ang sagot ay simple. We want a government that works for us, not against us. Kaya naman, whether you're Team Sara or Team Accountability, mahalaga ay manatiling informed at vocal. Kung nagustuhan nyo ang episode na ito, mga kaibigan, i-hit ang like button, subscribe with notifications on, at i-share sa inyong mga kaibigan sa Hong Kong, Australia, o kahit saan sa mundo. Mag-comment below ano ang susunod na topic na gustong nyong pag-usapan. At kung gusto nyong suportahan ang People Power ng Super Thanks, kahit maliit, malaking tulong yan para mapanatili natin ang ganitong content. Okay, maraming salamat mga ka-People Power. Stay empowered, stay informed, and let's keep the conversation going hanggang sa susunod na episode. People Power na!